Hi guys! For today's vlog, so may naisip si Auntie Jan na content. Actually, bigla ko lang to naisip tong tanong na to. Paano nga ba kung ang mga hayop ay nakakapagsalita na? So naisip mo din ba yon? One time ba naisip mong itanong yun sa sarili mo? So, inisip ko paano nga ba? Ang tingin ko doon, kung ang mga hayop ay nakakapagsalita na, tiyak na magbabago ang paraan ng pakikitungo natin sa kanila at syempre sa kalikasan. Masasabi na nila kung ano yung nararamdaman nila, kung sila ay gutom, masaya or nasasaktan. Halimbawa na lang sa mga alaga nating aso or pusa. Pwede na silang magsabi kung may sakit sila or kung ano yung gusto nilang kainin or kung ano yung gusto nilang gawin. Then yung mga hayop naman sa gubat, tingin ko maaari nilang ipahayag ang kanilang karanasan sa kalikasan. Siyempre doon sila nakatira, nakatira, nakatira. So marami silang karanasan doon na pwedeng makatulong yon sa scientist. Sa mga scientist para mas pangalagaan pa natin yung kapaligiran. Yun yung naiisip ko. Siyempre, aside from doon, malalaman din natin kung ano yung iniisip nila tungkol sa ginagawa natin sa kanila. Tungkol, tulad ng uh, pagkatay sa kanila, syempre 'di ba, hindi naman maiiwasan niya na talagang magkakatay tayo ng hayop para sa pagkain natin. So paano na lang yun? Paano pa kaya natin sila kakainin kung kailangan natin makipag-usap sa kanila para humingi ng permiso? O di ba, naisip mo din ba yung mga ganong bagay? So, paano na lang, paano na lang yung mga hayop na kumakain din ng kapwa hayop nila? Paano nila maaatim na kainin ng kapwa nila kung nakikita nila nagmamakaawa ito sa kanila? 'Di ba? Paano, paano na lang yung pagkain nila? Ano na lang yung kakainin nila? Mga gulay na lang din, mga ganon. So, ah, parang naisip ko, parang ang hirap pala no kapag ang mga hayop ay nakakapagsalita na rin. Siyempre, malalaman din natin yung iniisip nila tungkol kapag halimbawa na, 'di ba may mga hayop sa zoo. Ano kayang iisipin nila sa atin na ginagawa natin silang aliwan sa zoo? Tapos yung mga scientist pa nag-oobserba sa pananaliksik no sa katawan nila. So paano pa natin gagawin yun kung nakakapagsalita na sila, 'di ba? Tingin ko naman, ah, pagka ganyan, posibleng maging mas maingat na ang tao sa pagtrato sa kalikasan, lalo na kung maririnig natin ang hinaing nila at sa pagsira na din sa kanilang tirahan. So mas magiging mas maingat siguro tayo pagka ganun na. Palagay ko naman yung mga hayop naman sa gubat or karagatan, maaari silang makapagbigay ng babala sa atin tungkol sa mga natural calamity or climate changes. Ganyan yung mga naisip ko, makakatulong din sila sa mga ganyang klaseng uh, sakuna.
So alam kasi nila, 'di ba, yung mga nangyayari sa gubat or sa karagatan, ganyan. Tas yung mga hayop naman sa himpapawid like ng mga ibon, tingin ko makakaabala sila sa umaga sa mga tao kasi dahil magtatanong sila sa mga tao kung ano yung kanilang pagkain, 'di ba sa umaga nagbibigay tayo ng mga pagkain sa ibon. Sa mga basta mga klase ng mga ibon. So tingin ko panay mangungulit sila sa atin. So tatanungin kita, sa tingin mo, ano kaya yung posibleng mangyari kung ganito na na nakapagsasalita na ang mga hayop? Ano kaya ang unang tanong na itatanong mo sa isang hayop at anong hayop ang pinakagusto mong kausapin? So gustong malaman ni Auntie Ja kung ano yung uh, pwede niyong maisagot dito sa tanong na to kasi na, naisabi ko na 'di ba kung ano yung pananaw ko kung sakaling ganon. Gusto ko marinig guys sa inyo kung naisip nyo rin ba yung ganitong question. So mag-comment down below <laughs> kayo guys kung meron, meron man kayong maisip na tanong sa huling tanong ni Auntie Ja. So yung, yun lang naman guys. Salamat sa pakikinig. Bye!